Mini Vlog! Isang mapagpalang araw na naman nga po pala sa ating lahat, and for today's video, heto at lulutuan daw tayo ng masarap na ulam ni Tita Rain. Wala nga kaming maisip na ulam kaya eto na nga lang talong ang aming uulamin. Bale, kinuha nga lang pala namin dyan sa tanim namin dyan sa baba. O diba, talaga namang sobrang dami pa rin ang bunga ng ating talong. O diba, talaga namang napakaraming pwedeng gawin sa talong. Ikaw na nga lang talaga ang mananawa. Sorry na sa asong gustong makisabay sa pag voice over. Hindi nakakatuwa, papag voice overin kita mag-isa. Pero anyways, heto at ipapaliwanag ko na nga sa inyo. Bali, nilaga nga lang pala yung talong, tapos nagready nga lang siya dyan ng bawang sibuyas and tadtadin na din natin yung nilagang talong. O diba, napakabilis ng mga pangyayari. Heto at pagkatadtad nga lahat ng ating nilagang talong, nilagay na nga pala niya yan sa malaking bowl, tapos nilagyan na nga pala niya yan ng bawang at sibuyas. Bali, sinangkapan na nga pala niya yan ng paminta, asin at saka asukal, tapos nilagyan din nga pala niya yan ng harina at cornstarch. Ay bali, nilagyan pa rin nga pala yan ni Tita Rain ng dalawang itlog. O diba, napakasarap niyan mga day, para talaga siyang palaman sa tinapay. Bali, pangalawang luto na rin nga pala ito ni Tita Rain. Bali, yung unang luto nga pala niya nito is kakaunti lang, kaya talagang nabitin ako dahil nasarapan talaga ako. Kaya naman sabi ko sa kanya ay gumawa nga siya ulit ng mas madami-dami. Si Tita Rain kasi kung ano-anong na nga napapanood niya and nag-aaral na din talaga siya sa pagluto dahil hilig din niya ang pagluluto at pagbibisnes. Nakakatuwa nga lang, diba, lahat kami talaga magkakapatid ay talaga marurunong magluto. Talaga naman kahit sino ay pwedeng palutuin kung sakaling magutom, basta may lulutuin. And ayan, ako na nga pala ang naghalo-halo niyan dahil medyo nahihirapan na din nga si Tita Rain dahil medyo madami nga pala itong ating hinahalo. And after mahalo-halo, nagready na rin nga pala ako dyan itong pagpiprituhan itong ating talong patty. O diba, napakaraming alam, napakasarap niyan kahit ganyan. Anyways, pagkainit nga pala ng ating kawali from Red Chef. O diba, talaga naman sinasabi pa yung brand para naman alam nyo, mag-order din kayo dahil napakaganda nitong ating kawali. Anyways, nilagyan ko na nga pala yan ng mantika. Tapos pagkainit, ayan, ako na nga pala ang nagsalang nung unang salang. Kaso ang sabi ni Tita Rain is medyo makakapal nga daw yung gawa ko. Dapat daw ay medyo manipis para talaga namang luto pati loob at crunchy pa talaga siya pag naluto. O diba, wag na talagang makialam pag hindi mo recipe kasi hindi mo naman talaga alam. Huy, anyways, fast forward at eto, luto na rin nga pala yung ating talong patty. Ay, napakasarap mga di at ang bango niya.
Robot siya guys, robot.
Ang bango talaga.
Boomerang. Mainit.
Mm.
Uy, iyan.
Mm.
Pakagat daw ma?
Mm. Mm. Kain na na. Kuha na akong ulam ko.
Kain na!
Ano sinaing?
Talong Patty. Go.
Ano sinaing?
O, di ba bago pa tayo dito magkanta robo-rebo ay talaga naman magsikain na na nga tayo dahil gutom na ang mga person. At ayan, hindi alam ni Dada na may ulam na nga pala kaming niluluto. Kaya nagkabibili pa siya ng fried chicken. O kaya yan, sobrang dami naming ulam. Thank you, Lord. Bale, masarap din nga pala ito kung ang sausawan mo ay gravy. O di ba sakto at merong libreng gravy yung aming nabiling fried chicken. Kaya perfect na naman nga ang aming gabihan. Anyways, hanggang dito na nga lang pala ang ating video. Maraming maraming salamat sa pag-like, pag-share, and pag-follow. Thank you, thank you, Tita Rain, sa napakasarap na luto mo. Hey, parang kailangan mo nang gumawa ng sarili mong page para naman makapag-upload ka na rin ng mga vlog mo. Hey, excited yarn!